Ko isang beses nag-exam, kundi pangatlong beses siya guys.
Allah, grabe no.
Grabe, pa kailangan
No, yung pinagdaanan niya. Pa- papuntang Butuan, papuntang Maynila para lang mag-exam sa P O E E. Kasi
sa samaang palad, that failed pa din. So, ayun, kulang lang siya ng isang point, pero ano, ano tawag doon, parang napanghinaan talaga ako ng loob doon na parang ayoko na, ayoko nang, ayoko nang mag-exam, sus susuko na ako kasi ano,
Allah. Mm. Oo, nakadalawang beses ka na, no?
nakadalawang beses na, biruin mo yung ano.
Kamusta naman yung sahod dito sa South Korea?
Tapos pagdating naman sa sahod guys, ano,
<laughs> Sahod reveal na tayo guys. <laughs> Magka guys, legit legit ba dito yung ano one hundred thousand to one hundred fifty thousand na sahod dito sa What's up guys? For today's vlog ay meron tayong kababayan dito sa South Korea. Kasama ko. Uh, mapakilala ko siya guys. Uh, bali tong si kababayan ay galing sa Jeju-do. Kumbaga island siya guys. So napunta dito sa South Korea. So bali andito ako ngayon sa labas. <sighs> Nag-i-snow guys. Yun. So interviewin natin siya guys kung paano nga ba siya nakapunta dito sa South Korea.
yes, no.
Ano yung naging nagpa-inspire sa kanya na makapunta dito. Bakit siya nag-apply sa South Korea. At uh, tanungin na rin natin sa kanya yung sahod guys, kung ano, maganda ba yung pasahod dito sa South Korea guys. So andi andito siya guys, may guest tayo si Don Don.
Hi guys.
Don, pakilala ka muna Don.
Ah, sa mga hindi po nak mga, mga nakakilala, nakakilala guys, ako nga pala si Edgardo Oblig, ah, proud from Mindanao, Butuan City.
Yun.
So,
So paano mo nalaman na ano, may ano, ma, uh, may opportunity dito sa South Korea?
as uh, meron na uh, i-share ko guys yung ano, kumbaga journey ko dito sa sa South Korea guys. Ah, uh, unang-una hindi naman talaga yung ano, yung South Korea yung parang ano yung pinakapangarap ko na ano na ma mapuntahang bansa.
Mm. Mm.
Ano siya, parang yung una Middle East siya, pero kaso uh, parang hindi siya ano, hindi siya hindi siya para sa akin. So one day guys, nag ano yung nag naglakad-lakad ako sa ano sa sa ano tawag dito sa Sa, sa kalsada.
Mm. Hmm.
Tapos uh, may nakita akong ano, naka, nakapost sa, sa wall ng poste na ano, parang South Korea na na hiring for ano, factory worker.
Hiring. Ah. Ala, galing no?
So so yun guys, uh, tinry ko, uh, pinuntahan ko yung ano, training center. Uh, shout out nga pala sa Job Hub uh, training center dyan sa Butuan City. Uh, sa ano ko, sa guro ko na si Sir Carlos Bertumen, sir, maraming salamat po.
Hmm.
So yun guys, uh, nag nag ano ako, nag-attend ako ng orientation at yun na nagtuloy-tuloy siya, nag-enroll ako, nag-aral at saka yun, uh, naghintay po ng exam at nag, nag-aral po ng mabuti. Ah.
Oh.
Sa mga hindi rin po nakakaalam, uh, hindi rin po yung pag-exam ko is hindi rin siya no, madali kasi hindi lang ko isang beses nag-exam kundi pangatlong beses siya guys.
Ala, grabe no?
Grabe, pa, kailangan lang ano talaga. Mahirap kasi pag ano, nag, nag-aaral ka tapos nag ano, nag nagtatrabaho, ang hirap niyang i-balance kasi pag nagtatrabaho ka na ano siya, yung mga minimemorize mo na mga vocabs guys, hindi mo siya masasaulo kasi na, nagpo-focus ka dun sa trabaho.
Hmm.
So alam ko maraming makaka-relate na ano, mga E P S aspirant dyan. So ang gawin nyo lang, sipag at saka siya, patient, tiyaga-tiyaga lang. At yun, yung ano, yung unang beses kong ano guys, is hindi, ano, hindi ako naka, kasi yung inabutan kasi siya ng ano, eh, pandemic.
Hmm. No, grabe no?
Nung una hindi, yung una, yung una hindi ko ako, hindi, ano tawag dito?
Napakahirap.
Hindi ako na na-register sa ano, sa registration kasi may sinusunod silang ano, kanong, ano ba yun? Yung picture na ano.
Ah, yung two by two, ganyan, oo.
Oh, gano'n yung basta may sukat, may sukat sila na, na ano, sinusunod doon sa ano, registration sa anong two by two na, na picture. At saka pangalawa guys, ah, nag-exam na naman ako ulit. So napag-isipan ko kung mag-i-exam pa ba ako, hindi na kasi ano, parang tawag dito, parang nadi-discourage na ako sa, sa sarili ko na ano, o napapanghinaan ako ng loob na paano kung hindi ako makapasa, ganon.
Nap mm, napapanghinaan ka na ng loob, no? Baka
So yung gastos, yung, yung pagod, tsaka lahat-lahat, ayun.
oo.
Nag-exam ako ulit guys sa uh, second, ano, second try. At yun guys, nung nag-exam ako, sa kasamaang palad, that failed pa din. So ayun, kulang lang siya ng isang point, pero ano, ano tawag doon, parang napanghinaan talaga ako ng loob doon na parang ayoko na, ayoko nang, ayoko nang mag-exam, sus- susuko na ako kasi ano,
Lo. Mm. Oo. Nakadalawang beses ka na, no?
nakadalawang beses na, biruin mo yung ano, yung gastos, pagod, at saka yung mga panahon na inilaan mo guys, ang hirap.
Lamig. Mm.
So ayun, nasa, sinab, nasabi ko sa sarili ko na ayoko nang mag-exam kasi siguro hindi, hindi yung pagkukurya is hindi para sa akin.
Mm.
At yun guys, ah, uh, ano tawag dito, so uh, after one year, ah, uh, ano, para hindi na ako nag-aral, lahat ng mga mga reviewer ko sa ano ko din, inako, i-delete ko lahat yung sa cellphone ko ng mga reviewer.
Mm.
Kasi nga, napag, ano ko na, hindi ko na itutuloy yung ano, yung pagkukorea. Tapos, one day guys, nung nag-scroll scroll ako sa ano, sa, sa F B, si H R D Korea guys, nag-post ng ano, nag-post ng registra- registration date ng ano, registration.
Mm. Mm. Exam ulit. Oo.
Ayun, napag-isip, napag-isipan, napag-isipan ko na naman ulit na ano, gusto kong ano, nagbago yung isip ko na gusto kong i-try, pero ano siya, last try na siya guys.
Mm.
So yun, nag, nag-P M ako sa ano ko, sa guro namin na ano, mag-exam ako, ganun.
Mm.
Tapos ano, nag-aral, nag-aral ako ulit kahit nagtatrabaho nandun sa, kasi ano ako eh, promodizer ako bro.
Mm. Parang working student ka pala dati, no? Parehas tayo, parehas.
Oo, oo, oo. Tapos habang nandun ako sa selling area guys, maniwala kayo sa hindi, nag-aaral ako doon, ah, maka, alam yan ng mga katrabaho ko doon ano, sa, sa Butuan City, ng mga katrabaho ko doon sa mall.
Mm. Mm.
So ngayon, so yun, nagtuloy-tuloy, nag-aral. Tapos nag, nag-prepare talaga ako guys sa ano, kasi parang ano na siya, last, kumbaga last ko na, last ko na siya na mag-i-exam ako.
Mm.
Tapos sa Manila pa, so ang layo, gastos.
Ang layo, no?
Oh, saglit muna, saglit lang po.
Mindanao to ano? Mindanao? Grabe guys, no? Yung pinagdaanan niya. Pa- papuntang Butuan, papuntang Maynila para lang mag-exam sa P O E E. Kasi nga, dati kasi, ano, pwedeng mag-exam sa Mindanao, di ba?
Oo. Sa Mindanao guys, meron silang exam doon pero P B T siya.
Pero ngayon sa... Mm.
Sa Manila guys is C B T. Sa mga hindi din nakakaalam, yung P B T guys is paper-based test siya. So, shading siya guys, at yung C B T naman is through computer-based siya.
Mm.
At yun na guys, nag-register na at sa awa ng Diyos, naka, nakapasa ng ano, registration. And then, nag, nag-book ng tickets at ang mahal-mahal ng ticket guys, back and forth.
Oo.
My God. Na ano tayo, parang ma, nagkautang-utang na.
Mm.
So, di bali na guys, kasi yung pera mahanap pa naman siya ng paraan eh, pero yung, yung opportunity na ano, na dumating sa atin, parang hindi na siya mababalik.
Oo, makapon. Mm.
So yun, nag-exam ako guys doon sa ano, sa Manila. October yun. K L T nineteen batch two, shout out.
Mm. K L T?
K L T nineteen batch, batch two.
Grabe. K L T nine, nineteen?
Oh, K L T nineteen batch two.
Kabatch mo ata si ano, Bro Anton.
Bro Anton.
Oh, K L T nineteen din yun eh.
Oh, Bro Anton, K L T nineteen, shout out din.
Yun siya. So yun, anong masasabi mo naman yung weather dito sa South Korea, bro?
So ngayon, dahil ano, do- nung dumating ako summer.
Mm.
So nung dumating ako summer guys, ano, napakainit.
Mm.
So kasi first time ko siya lahat. So ngayon guys, parang ano tawag dito, naninibago, nag-a-adjust yung yung katawan katawan ko sa mga ano, sa sa weather, no, pa, parang normal lang siya. So kalaunan mano masasanay din.
Mm. <laughs> Nung nag-winter.
Nung nag-winter na is ubo at sipon na guys. <laughs>
<laughs> First time niya mag-snow dito sa South Korea guys. Ayun, nanibago yung klima niya. So pag nandito kayo sa South Korea, maninibago kayo sa klima guys. Ganon din ako nung bago ako dito. Nagkasakit din ako. So anong ano, uh, nung nandun ka na sa company bro, anong pag-a-adjust ang ginawa mo sa mga Koreano? Siyempre, yung nature, yung mga trabaho, katrabaho mo. Anong pag-a-adjust ang ginawa mo para maano mo yung homesick mo?
Ah, sa pagdating naman sa mga kasama ko dun sa sa company namin, ah, unang-una guys, yung trabaho is ano siya, malayong malayo siya dun sa ano, sa trabaho ko sa Pilipinas.
Mm.
So, kasi ang ang trabaho ko guys is ano siya, para mga bato siya, mga mabibigat.
Mm.
<clears throat> So, malaking adjustment siya guys, ah, kasi mabibigat siya. So, kailangan ano, kailangan kailangan matibay ka, kailangan ano, kailangan kailangan mo ng ano, tiyaga at saka tiis-tiis lang din kasi ano, ah, kalaunan masasanay ka din.
Mm. Ano yung anong mga lahi yung mga nakatrabaho mo doon sa Jeju bro?
Oo nga pala, yung mga kasama na namin na, ah, maka- mga kasama ko dun sa company is ano, may mga Kore, dalawang Koreano at saka ano, mga Sri Lanka din.
Mm. Paano ka nag-adjust doon sa mga mga ano, mga kasama mo?
Ah, sa, sa akin is nag, hindi naman ko na ako nahirapan mag-adjust kasi ano, yung mga Koreano is maru, yung Koreano na kasama ko doon is marunong sila mag-English.
Oh.
At saka yung Sri Lanka, ano, nag-i-English din. So, hindi ako medyo nahirapan sa ano, communication kasi pag meron ako mga kailangan, ah, sa Eng- eh, sinasabi ko English, so naiintindihan naman nila. So, yun.
Mm.
So, yun guys.
So ano bro, kamusta naman yung sahod dito sa South Korea?
Ah, pagdating naman sa sahod guys, ano,
<laughs> Sahod reveal na tayo guys.
<laughs>
<laughs> Magkano yung sinahod mo sa unang buwan mo bro?
ah, sa unang buwan ko guys, kasi nga bago pa lang, so wala medyong O T, ganon.
Oo.
So ano, unang sahod sa isang buwan guys is umabot siya ng ano, two point five million guys.
Hala! Grabe, laki.
<laughs>
<laughs> Magkano yun sa peso bro?
Ah, two point five million, ano yon? Parang seventy, eh, ah, two point five, ano siya?
two point five. Nasa ninety thousand.
ninety, ninety thousand sa Pilipinas guys.
one hundred, parang one hundred thousand and something.
So, on, ano, napakalaki guys.
Yeah.
Ano tawag dito?
one hundred thousand.
Oh, napaka, napakalaking ano, sahod dito sa, sa South Korea.
Mm.
Biruin niyo 'yon ang sa Pilipinas, hindi naman sa inano natin yung Pilipinas.
Oo.
Real talk lang siya.
Oo.
Yung sahod na ba natin sa Pilipinas parang ano lang, kulang na kulang talaga.
Mm.
Pagdating dito sa ano, South Korea, talagang malaking tulong siya guys.
Mm.
Malaking tulong yung sahod nila dito kasi ang ano siya, napakalaki. Lalo na pag mga may overtime. Pero kahit walang overtime guys, minimum malaki naman din siya, eighty thousand.
Yun. So yun guys, no? Ang ganda nung kwento niya, no? Nakap-, nakapunta siya dito ng tatlong beses siya nag-exam. So kayo guys na, na nawawalan ng pag-asa dyan sa Pilipinas, huwag kayong mawalan ng pag-asa, try lang ng try, no bro?
Yes, try lang guys at huwag niyong sukuan yung ano, huwag niyong sukuan yung yung pangarap niyo at saka isipin niyo palagi na ano kung bakit niyo ginagawa yung ano, bakit niyo uh, pinupurso yung pangarap niyo kung ano, makatulong sa pamilya at ano, makaahon, makaahon sa kahirapan guys, yun yun.
Mm. Mm. Yun. Yun guys, no? So bro, anong masasabi mo sa mga E P S aspirant na gustong makapunta dito sa South Korea?
Sa mga E P S aspirant dyan, ano, talagang wala akong ibang masabi kundi ano, pag-igihan nyo yung pag-aaral talaga kasi yun yung susi. Pag nakapasa kayo guys sa exam, tuloy-tuloy na yun guys.
Mm.
Magkaano, hindi hindi siya ano, hindi hindi siya tatagal, magkaka-employer kayo at saka makakapunta kayo dito sa ano, South Korea.
Yun, amen. Yun, thank you for watching guys.
Thank you for watching guys.
Ayun, today, eh, nag-i-snow ngayon.
Well, nag-i-snow na naman guys, oh.
Ayan. Ang kapal ng snow.
Buti na nakadala ko ng ano, ng gloves. <laughs>
<laughs> Ang sakit na nga yung kamay ko. Yun guys.
Na legit guys.
<laughs> Legit yun guys ha. Kaya kung gusto nyong pumunta dito, mag-aaral kayong mabuti. Huwag nyong sukuan yung South Korea kung talagang para sa inyo yan. Para sa inyo yan guys.
Yes, amen.
Yan oh, nag-i-snow dito sa South Korea. Tingnan yung mga puno na, puno, yung mga puno na, puno nila guys, puno na ng snow. Patay na yung mga dahon. Pero buhay yan. Alam mo bro, nung first time ko dito, nagtataka ako eh.
Bakit?
Kasi March, March ako dumating dito eh.
Bakit bro? Oh.
Walang dahon yung mga puno nila. <laughs> Nasa bundok.
Oh. Oo.
Nung first time ko dito, kaya nagtaka ako. Yun guys, thank you for watching guys. Sana'y nasa mabuti kayong kalagayan at nakapagbigay kami ng inspirasyon sa inyo na makapunta kayo dito sa South Korea. Sarang eh. Bye bye na bro.
Bye-bye. Bye guys. Welcome to next vlog.